Nagsusukat ka na. Akala ko ba ayaw mo ng white?
Parang ang ganda. Kita mo.
Oo, maganda.
O, di ba? Alam mo ba kung magkano lang?
Sila may mga pera, ako wala.
<laughs>
Wala akong pambili. Ito sa, what about
Kano ba yan? Hindi ko, walang one thousand to nasa
one thousand? five ninety.
five ninety nga, oh. Dalawa na, oh. <laughs> Sabay ka ng dalawa.
Bili mo na ako ng isa.
Eh, di ba nga reklamo ka kanina, isa lang mabibili mo?
<laughs>
Ay, maganda ba? Hindi ba ma, hindi ba ma, masisira lahat yan?
Or, you like this one? Much better.
Malalaki naman.
Same lang siya.
Naman yan. Yung white talaga maganda.
Yan, hello guys. Naghahanap kami ng magandang sapatos ng kaibigan ko. Kasi bibili siya. Sinamahan lang namin dahil ano, uh, first time din kaming magmi-meet simula nung kami mag-apply dito sa Taiwan. Magkakasa- magkasama kaming dalawa. Ngayon lang kami nagkita. Ayan, ayan guys, and, ha, sinamahan namin siya. Uh, ang sapatos ay kulang-kulang five hundred lang. May mura naman siya. Ayan guys. Hanap kami ng pili ng magandang sapatos para sa aking kaibigan. Hindi. Dami kasing pagpipilian kaya ano, hindi makahanap agad. Hirap talaga kapag maraming mapapagpilian. Ayan guys. Hanap-hanap lang ng ano, sapatos. Pang ano, pang day off daw niya. At pang TikTok. Kasi lagi siyang nagti-TikTok eh. Yan, ang ganda ng sapatos guys, kulay white. Ang napili niya yan. Yan, pero may ano, hinahanap pa siya. Yan, ayan, mag nagsusukat na siya guys dyan. Pinagsusukat na namin. Maganda ang fit niya guys, kaya ano, kaya yun ang napili niya. Hmm, kitya, kitya. Na. Yan guys, ang daw napili niya. Yung thirty-seven, thirty-seven and a half.
Ang ganda niya guys, panggala at saka pang ano, pang TikTok ng aking kaibigan, mahilig mag-TikTok. Mahilig siyang magsayaw guys sa TikTok, kaya uh, may account siya sa TikTok at sa Facebook. Yan kanyang laging libangan kapag ano, kapag nai-stress siya, ayan ang ginagawa niya, mag-TikTok ng mag-TikTok. Nakakawala ng stress din naman minsan ang pagti-TikTok. Yan guys, ang aming ginawa sa aking kaibigan, ang aking pagsama sa aking kaibigan dito sa Taipei Night Market. And yun guys, thank you so much for watching. Oh, thirteen, tingnan mo.
Ang tangkad, no? Okay na ito. Mas mahal pa yung pambata kaysa sa pangmatanda. Ang laki.
thirty-seven. Laoban saga sansu sansuchi.
这个是三十九，三十七，三十七。
So, 嗯，三十七。